Hello, what up mga kabakyard. Ayan, dito na rin na mga backyard, nakauwi na ako. Nakabili na ako ng gamot. Ayan, gamot para sa anak ko. Malayo ang nilakad ko. Wala kasing gamot dun sa malapit sa amin. Ayan, oh, mano pa ako dito sa kabilang bundok. Ayan, oh. Doon pa ako tumawid kasi yung amin doon banda sa likod. Tumawid pa ako doon sa pinakamataas. Doon, paakyat. What up mga kabakyard, good morning. What up, what up sa ating mga ka-YT dyan. Maraming salamat sa sumuporta sa akin. Ayan, suportahan lang tayo mga maliliit na vloggers. Walang ibang tutulong sa atin, eh, tayo-tayo lang mga ka-YT. Maraming salamat ito. Lakad pa ako. Wala kasing ano doon sa malapit sa bahay. Kaya tumawid pa ako doon sa kabilang bundok. What up, maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin. God bless sa lahat. At shout out sa lahat ng mga OFW. Maraming salamat sa suporta. Thank you. Bye-bye.